Grabe nga talaga itong ginawa ni Edwards, pati na rin ang kanyang mga sinabi sa kanyang mga teammates after na matalo na naman sila. Well, ngayon nga ay meron ng four-game losing streak ang Minnesota Timberwolves at ang Minnesota Timberwolves na kakagaling lang sa Western Conference Finals ay ngayon mga idol ay pang number twelve seed. Merong eight and ten record and so far this season ay struggling nga sila at hirap na hirap na kumuha ng panalo. At kaya nga mga idol, during the game ay ginawa na ito ni Edwards, hindi niya na nga napigilan ang kanyang sarili at sinigawan ang kanyang mga teammates during this timeout. Silipin natin. Well, hindi man natin alam ang eksaktong mga sinasabi dito ni Ant-Man, pero mukha nga ang kinakausap niya dito ay si Julius Randle pati na rin si Rudy Gobert at talagang tinuturo pa nga niya itong ang dalawang big men niya. At talaga nga namang so far this season ay parang hindi pa ganun kagandahan ang chemistry ni Rudy Gobert pati na rin ni Julius Randle. Marami pa silang hindi pagkakaintindihan at lumalabas nga ito sa kanilang paglalaro. Talaga nga namang wala pa silang good chemistry na ipinapakita sa loob ng court kapag sila'y magkasama. At mukhang ang sa video clip na ito ay napuno na, na bad trip na ito nga si Edwards sa patuloy ngang hindi magandang pinakikita na ito nga ni Randle pati na rin ni Gobert sa loob ng court. At hindi pa natapos dyan, ito nga si Ant-Man at talagang hanggang sa locker room sa post-game interview ay nireal talk niya na ang kanyang team. At talagang malakas ang boses, parang pinaririnig nga itong kanyang mga gustong sabihin sa kanyang mga teammates. Pakinggan niyo itong maanghang na mga sinabi ni Edwards.
We thought this was uh, defense was our identity, and it's not. It's not looking like it at all. Um, we don't know what our identity right now. Me and Mike was talking about. I think is we soft as fuck, like as a team. You know what I mean? Like not to the other team, but like internally, like we soft. Like we can't talk to each other. Just a bunch of little kids. Just like we playing with a bunch of little kids. Like doing what the coach tells us to do. Like that's that's what I mean. Like we just the coach tells us one thing and we go out there and do a whole nother thing. Like that that's not our game plan. That y'all see us doing on defense, like that's not what the coach is telling us to do. We got a whole, we supposed to be doing a totally different thing. And we go out there and like try to manipulate in our mind that we smarter than the coaches and just, I don't know, man. Shit.
Well, all gas and no brakes nga talaga itong si Edwards sa kanyang post-game interview ito at nilabas na nga ang kanyang tunay na saloobin patungkol nga dito sa kanyang team. Kanya nga binanggit mga idol na sila nga daw ay talagang soft, malalambot at talagang wala nga daw identity pagdating sa depensa. Hindi rin daw sila nakikinig sa kanilang mga coaches kung ano ang kanilang sinasabi sa kanila at pinapayo na gawin, at feeling nga daw nila ay mas magaling at mas matalino pa sila sa kanilang mga coach. At yan nga mga idol ang mga grabing ginawa at pati na rin mga sinabi na ito nga ni Anthony Edwards sa kanyang team na Minnesota Timberwolves after na magkaroon na sila ng four-game losing streak. Talaga nga namang kinall out niya na ang kanyang buong team, ang kanyang mga teammates at sinabi ang kanilang mga maling ginagawa. Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.